Mayroon din daw kapangyarihan at mabisa rin daw ito sa mga bagay na mga matindi pangailangan. Kaya putulin ko na mga kawakiwak. Kakaiba ito. Ito po yung bulaklak na ginagawang kapsol. Gamot sa mga matang nanglalabo na. Ibig sabihin, pangpalinaw po ng mata. Wikwik. Wakwak. Wakiwak. Ay.
Malulunod tayo o kaya malalasing tayo. Kayo po na nanonood ngayon, kung mayroon din po kayong kaalaman tungkol sa paggamit ng turmeric o kaya luyang dilaw, maaari po sanang i-share nyo dito para sa karagdagang kaalaman din po ng bawat isa sa atin. Kung mayroon pa po kayong alam na ginagamot ng turmeric, ay paki-comment nyo po doon sa ating comment section mga kawakiwak. At para po sa karagdagang kaalaman pa tungkol dito sa turmeric, i-search nyo po dyan sa Google. Hanapin nyo po yung Medical News Today. Ipapakita nila sa inyo ang iba't ibang uri ng mga halamang herbal na pwedeng gamitin panggamot sa ating katawan. Andoon may mga scientific na paliwanag sila doon kung papaano at kung saan dapat gamitin yung mga iba't ibang uri ng mga herbal plant. Mga kawakiwak, alam kong hindi man perpekto ang mga ginawa kong pagpapaliwanag sa inyo, pero umaasa po ako na kahit papaano mayroon akong konting naiambag sa bawat isa sa inyo na karagdagang kaalaman tungkol sa turmeric, ano? O kaya tungkol pa doon sa iba pa nating mga nai-video o kaya sa Kapsul para gamot sa mata. Ayun. Ganda oh. Ang tawag po sa bulaklak na to mga kawakiwak ay cosmos. Yung iba naman tinatawag nila na marigold. Kasi parang magkahawig itong mga ito eh, no? Maraming lahi din po itong bulaklak na to mga kawakiwak. Ayan, humingi kami ng sili na itanim kasi ibang klase sili to mga kawakiwak yan, oh. Binunot din sa puno, oh. Lipat na lang namin doon sa bahay. Ayan, oh. Tama na yan, ang.
Hindi, ito mahaba ang bunga nito eh.
Ayan, oh. Daming bunga ng sili niya, oh.
Mahaba na
Putian, mga kawakiwak. Oo. Ayan.
Mahaba ang bunga niya.
Thank you sa sili nang ha.
Oo!
Oh, ayan. Bakit para sa ilong ka daan yung oo?
<laughs> Alam mo naman bumitayo.
<laughs> Kapit bahay namin dito yan, mga kawakiwak. Ayan si Manong, oh. Oh.
Pag ano, pag makabili ako ng yung nag-order yung kapatid ko sa ano sa Shopee ng kamatis na violet daw, dadalhin namin dito pag ano.
Kamatis na violet. Ah, makahingi ako ng kahit isang puno lang. Okay na yan.
Meron din ganito na sili na iba-iba ang kulay eh.
Ito may ano din, may violet din. Oh, may violet, may dilaw, may green, may pula.
Oh. Ayan. Yun ang pinag-usapan dito ngayon mga kawakiwak, mga violet na.
Mula na nauso ng plantitas eh, nag-ano na.
Oo. Shoutout po sa inyong lahat mga kawakiwak. Maraming salamat po at nakarating kayo sa dulo ng video kong ito. Naway, lagi po tayong pagpalain ng Panginoong Diyos at iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan. Ingat po tayong lagi mga kawakiwak.